Tignan mo naman ito. Ito ba isang electronic document? Hindi eh. Ito isang paper document. So ang pag-authenticate nito, miski ito'y makakarating sa hukuman, simple lamang. Nasaan yung original, una-una, at pangalawa, sino yung tao na pumirma? Ganong kadali lang ang authentication. Hindi na po kinakailangan yung mga computer database, computer database na yan. No? So kung darating tayo sa hukuman at ito'y papatunayan ng authenticity, yung original lang at saka yung testimonya ng nakapirma ang kinakailangan. Pero partners, mainit ang naging usapan ninyo kahapon na hindi ako makapasok.
Oo nga.
Sali ako dyan, ba't hindi ako sinasali, no? Alam mo talagang nawindang ang buong Pilipinas doon sa linabas sa dokumento ni Maharlika, no? Pero ang bilis ng denial ng PDEA. Well, alam nyo, lilinawin ko ha. Wala tayo sa posisyon para sabihin kung authentic yung dokumento o hindi. Pero ang sinasabi ko, mali naman yung pamamaraan na sinabi ng PDEA kung bakit yan ay fake. Ang sabi nila, hindi raw yan kabahagi ng isang computerized system nila, no, na kung saan nakarecord lahat yung authority to operate. At ang sabi pa nila, eh, artificial intelligence daw ang ginamit para gawin yan. Una-una mga partners, walang kinalaman ng computers dito. Bakit? Meron tayong tinatawag na electronic evidence rule. Kapag ang isang dokumento ay computerized document, kinakailangan sumunod ka doon sa electronic evidence rule para mapatunayan ng authenticity noong dokumento. Pero partner, tignan mo naman ito. Ito ba isang electronic document? Hindi eh. Ito isang paper document. So ang pag-authenticate nito, miski ito'y makakarating sa hukuman, simple lamang. Nasaan yung original, una-una, at pangalawa, sino yung tao na pumirma? Kinakailangan yung taong pumirma ay sasabihin niya, pirma ko nga yan. At ito yung authority to operate na aking linagdaan. Ganong kadali lang ang authentication. Hindi na po kinakailangan yung mga computer database, computer database na yan. Dahil sa totoo lang, wala naman tayong ganyang computer database except for warrants of arrest, no? Pero yung mga authority na ganyan, eh talagang papel lang yan. So kung darating tayo sa hukuman at ito'y papatunayan ng authenticity, yung original lang at saka yung testimonya ng nakapirma ang kinakailangan. So sa tingin ko, hindi siya po pwede mabaliwala dahil sa gaya ng sinabi ng PDEA, eh wala siya sa kanyang computer system. Wala pong kinalaman ng computer sa isang paper document. Kinakailangan lamang best evidence rule na yung original ang gagamitin at saka yung testimonya ng nakapirma sa dokumento. Ganun kasimple lang yon.